Ang courtship ay halos pare-pareho sa iba't ibang kultura. Ang kaugalian o kasanayan sa panliligaw ay nag-evolve na rin sa pagdaan ng panahon. Sa Japan noon, merong matchmaker na member ng mga elite group na siyang nagdedesisyon kung sino ang magkakatuluyan. Tinitignan kung magiging good match ang dalawa, hindi base sa nararamdaman nila sa isa't isa, kundi sa political, economic, at social advantage ng magkaparehong kampo. Tinitignan din ng pamilya ng babae kung meron bang magandang connection ang pamilya ng prospect na mapapangasawa na makakatulong para mas tumaas ang estado nila sa lipunan. Ang pamilya naman ng lalaki ay tinitignan ang financial capability ng angkan ng magiging asawa nito. Sa ngayon, ang love at money ay merong significant roles sa paggawa ng romantic choices. Hindi man aminin ng karamihan pero mas attracted tayo sa taong galing sa magandang pamilya at may pera. Sa article na pinublish sa Psychology Today ni Aaron Benzeev noong twenty twenty-three, ayon sa survey na ginawa sa Amerika, fifty-six percent ang nagsabing mas gusto nila ang partner na galing sa maperang pamilya at forty-four percent naman ang nagsabing hindi ito mahalaga. Money cannot buy love, pero nagagawa nitong maging mas kanais-nais ang isang tao sa paningin ng iba. Sinabing pag in love ka, walang kabuluhan sa iyong pananaw ang pera. Pero pag nakaramdam ka na ng kalam ng sikmura, ang pagmamahal ang unang naglalaho. Gayunpaman, mas madaling ma-in love o ma-attract sa isang mayaman o may kayang tao dahil ang pera ay nag-generate ng mga circumstances na mas favorable sa personal at romantic aspect ng isang couple. Ganon din ba ang kaisipan ni Kanae Kijima? Kaya una nitong tinitignan ang kapal ng bulsa ng isang lalaki bago ito papaibigin. Samahan ninyo ako at alamin natin ang ginagawa ni Kanae Kijima pag nasimot na niya ang pera ng kanyang karelasyon. Ipinanganak noong November twenty-seven, nineteen seventy-four sa Nakashibetsu, Hokkaido, Japan. Si Kanae ang panganay sa apat na magkakapatid. Ang kanyang ama ay kilalang notary public at ang kanyang ina naman ay isang piano teacher. Kapwa din sila galing sa kilala at mayamang pamilya. Lumaki ang magkakapatid na merong maalwang buhay. Dahil panganay, madalas nakakatanggap ng special attention si Kanae. Namana din nito ang hilig sa musika ng ina. Nakitaan din siya ng talent sa pagtugtog ng piano. Ilang beses din siyang nag-perform sa mga recitals at lumaban sa ilang prestigious competition. Bukod sa music, nakahiligan din ng batang Kanae ang pagluluto sa edad na siyam. Pinagmamalaki ito ng kanyang ina dahil ito daw ay isang magandang katangian bilang asawa. Kahit nakilala ang may kaya ang pamilya, sobrang strict naman ng kanyang ama. Binigyan din sila nito ng restriction sa panunood ng television at sapat na baon. Nadiskubre ng batang Kanae na ang mga luxury items ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang kasiyahan.
Dahil walang extra money, natuto siyang mangupit sa ama para sustentuhan ang kanyang luho. Sinasabing umabot ito ng twenty-one thousand American dollars na merong equivalent na mahigit three million yen sa ngayon. Lahat ng ito ay binili niya ng mga designer bags and clothes. Nang nadiskubre ito ng kanyang ama, mas hinigpitan si Kanae sa pera. Dahil sa naranasan niyang mabili ang kanyang mga gusto, gumawa ito ng paraan para magkaroon ng sariling pera. Naisip niyang i-offer sa mga older man ang kanyang company, kapalit ng generous payment. Na-in love siya sa isang forty years old na lalaki. Tuloy-tuloy pa rin ang pagnanakaw niya sa guidance ng kanyang older lover. Ninakaw niya ang bank card ng kanyang classmate at winidraw ang perang umaabot ng eighty thousand American dollars o mahigit twelve million yen sa account nito. Nahuli rin ang magnobyo at sinampahan ng kaso. Dahil menor de edad pa lamang si Kanae nang nangyari ang insidente, kaya binigyan lamang siya ng probation habang nakulong naman ang lalaki. Sa kabila ng kanyang mga shortcomings at problema sa bahay, nagkaroon pa rin siyang ng excellent academic record at nakagraduate sa Hokkaido Betsukai High School. Nagdesisyon ang dalaga na lumipat sa Tokyo. Nag-enroll ito sa Toyo University's Faculty of Economics, Hakusan Campus na nasa Bunkyo, Tokyo. Sa kabila ng likas na talino, nawalan naman ito ng interes sa pag-aaral, kaya nag-drop out din agad. Sa kabila ng pagtigil sa pag-aaral, hindi ito bumalik sa puder ng mga magulang, sa halip ay nanatili ito sa Tokyo. Para masuportahan ang sarili, pumasok itong waitress sa isang fast food restaurant. Dahil sa maliit na kita sa kanyang trabaho, hindi rin niya nabibili ang kanyang mga gusto at kadalasan pang kinakapos sa pambayad ng rent. Hindi ito ang pinangarap na buhay ni Kanae. Naging serial shoplifter ang dalaga para masustentuhan ang desire na magkaroon ng mga magagandang gamit. Nahuli ito noong nineteen ninety-nine na nagnanakaw ng cosmetics at noong two thousand sa pagnanakaw naman ng libro. Sa kabila ng ilang beses na pagkakahuli, naiiwasan naman nito ang makasuhan. Noong two thousand three inaresto si Kanae sa kasong fraud na ginagawa niya via internet auction. Nakakulambat siya ng tinatayang twenty thousand American dollars. Pinatawan din siya ng limang taong probation. Ang maliit na sweldo, ang kanyang simpleng apartment, at ang mga gamit na nananakaw niya ay hindi sapat para kay Kanae. Malayong malayo ito sa luxurious life sa city na kanyang inaasam-asam. Nag-resign ang dalaga at nagdesisyon na pumasok sa isang escort club. Dito ino-offer niya ang kanyang serbisyo mula sa simpleng conversation, pag-accompany sa mga social gathering, at intimate companionship. Dahil sa taas na five feet at bigat na one hundred five kilograms, sinasabing hindi siya pasok sa standard of beauty ng ganoong trabaho. Hindi rin siya nakakakuha ng mga kliyente. Lahat ng iyon ay nagbago na nakilala niya ang isang pimp na nagngangalang Takeuchi. Tinuruan siya nito kung paano masatisfy ang mga lalaki at tinarget nila ang mga middle-age or older man para maging customer ni Kanae.
Ang kakulangan niya sa physical na katangian ay binawi naman nito sa paraan kung paano niya itrato ang kanyang mga nagiging kliyente. Pinag-aralan niya kung paano magkakaroon ng emotional connection sa mga ito. Nadiskubre din niya ang kindness at consideration na ibinibigay niya sa mga ito ay sinusuklian nila ng attention at appreciation. Hindi nagtagal naging expert siya sa art of seduction. Natutunan din niya na basahin ang mga kilos ng customer para malaman kung paano niya i-offer ang sarili sa mga ito. Nakilala ni Kanae si Sadao Fukuyama na seventy years old. Kilala ang matandang lalaki na mayaman dahil sa pagiging matipid nito. Kinuha agad ng dalaga ang loob ng ginoo at sa loob ng dalawang linggo nabuo ang kanilang relasyon. Sinabi rin ni Kanae na siya ay ulilang lubos na at ang kanyang mga magulang ay namatay sa isang airplane crash. Pinasok daw nito ang magulong mundo ng escort service dahil kailangan niya ng pera para bayaran ang tuition fee niya sa isang music school sa Boston. Dahil sa pagkahumaling nito sa dalaga, agad itong nag-offer na siya na ang bahala sa kanyang financial problem. Pumupunta rin ang dalaga once a month sa Amerika para makita ang kanyang fiancé na si Sadao. Pagkalipas ng ilang taong relasyon, bigla na lamang naglaho ng parang bula ang dalaga sa mundo ng ngayong wala ng perang si Sadao. Sinubukan itong i-report ng matandang lalaki sa mga pulis, pero dahil wala siyang sufficient evidence laban kay Kanae, kaya hindi niya ito nasampahan ng kaso. Nang hindi pumasok noong August two thousand seven si Sadao, agad itong pinuntahan ng isang katrabaho. Natagpuan itong hubot-hubad sa shower na wala ng buhay sa bahay nito sa Matsudo. Hindi rin matukoy ang cause of death nito kaya ni-declare ito as domestic accident. Nang nabalitaan ni Kanae ang pagkamatay nito, ni-transfer niya ang natitirang fifty thousand American dollars na pera ng dating fiancé sa kanyang sariling bank account. Sinasabing umabot ng seventy-four million yen o tumataginting na mahigit na four hundred thousand dollars ang nakulimbat nitong pera sa matandang lalaki. Lumipat si Kanae sa isang luxury condominium sa Nishi Ikebukuro na merong two hundred thousand yen na buwanang upa o one thousand three hundred dollars. Nag-rent din ito ng magarang Mercedes-Benz na sasakyan. Nagsimulang maging interesado si Kanae sa development ng internet. Napagtanto niyang ang paggamit nito ay magbibigay sa kanya ng advantage. Gumawa siya ng account sa isang dating site bilang isang babaeng naghahanap ng serious relationship para bumuo ng pamilya. Hindi rin niya ginamit ang kanyang totoong pangalan, sa halip gumawa siya ng alias bilang si Sakura Yoshikawa. Gumawa rin ng account si Takao Terada na fifty-three years old sa isang dating site noong February two thousand eight sa pag-asang lalawak ang kanyang social life na umiikot lamang sa kanyang trabaho, magulang at kapatid. Nagtatrabaho ito bilang system engineer sa Omi, Tokyo.
Pagkalipas ng ilang buwan after magawa ang kanyang profile, nakatanggap siya ng invitation to chat galing kay Kanae. Inexpress din ng dalaga ang kagustuhang maging asawa nito in the future. Nagsabi rin ang dalaga na kailangan niya ng tulong financial para mabayaran niya ang kanyang student loan. Nagpakilala rin siya kay Takao bilang isang nurse at caregiver sa mga elderly. Kahit na meron ng kaugnayan kay Takao, hindi pa rin tumigil ang babae sa pagre-reach out sa iba pang lalaki. Nakilala niya ang eighty years old na si Kenzo Ando, na taga Noda City na nasa northwestern corner ng Chiba Prefecture. Nag-send si Kanae ng kanyang edited photo na hinangaan ng matanda. Ni-hire siya nito bilang caregiver at cook. Bukod sa pagluluto ng mga masasarap na dish, ginagawa din ni Kanae ang lahat ng gusto at magpapasaya dito. Pagkaraan ng isang buwan, hulog na hulog na ang loob ng lalaki kay Kanae, binigyan pa nito ang dalaga ng susi sa kanyang bahay. Dito na nagsimulang magbanggit ang dalaga ng kanyang problema sa pera. Hindi man malaki ang savings at sweldo ni Kenzo, galing naman ang lalaki sa kilalang pamilya. Ang kanyang ama ay isang kilalang painter at marami itong mamahaling paintings na iniwan sa anak. Ginamit ni Takao ang kanyang savings para mapahiram ang dalaga na gagamitin di umano nito na pambayad sa kanyang university. Dahil na rin sa katandaan meron ng mga sakit na iniinda si Kenzo. Nang nahospital ito at nakoma, pumunta ang dalaga sa bahay ng matanda para nakawin ang mga valuable painting ng ama nito, saka ibinenta sa mas mababang halaga. Sa kabilang banda, pinaplano na ni Takao ang kasal nila ni Kanae. Kinontak ng supervisor ng lalaki ang mga pulis nang hindi ito nagre-response sa kanyang mga messages. Natagpuan ang walang buhay na lalaki noong January thirty, two thousand nine. Unang tinignan ng mga otoridad ang call history ni Takao. Dito nila nakita na tatlong tao lamang ang nasa contacts nito, ang kanyang ina, kapatid at si Yoshikawa. Nang questionin ng mga pulis si Kanae na may alias na Yoshikawa, sinabi nitong ito di umano ay emotionally unstable dahil tinanggihan niya ang marriage proposal nito. Dahil walang sign ng violence at forced entry sa premises. Kinonsider ng mga ito na posibleng logical ang statement ng dalaga, kaya itinigil ang investigasyon. Ang dahilan ng pagkamatay nito ay carbon monoxide poisoning at nideclare na possible suicide. Pinayagan ng mga doktor na makauwi si Kenzo nang nagising ito sa koma at matiyak na siya ay nasa maayos ng kondisyon. Isang sunog ang agad na nireport sa mga otoridad noong gabi ng May fifteen, two thousand nine. Namatay sa sunog ang matandang si Kenzo. Natagpuan na ang pinanggalingan ng sunog ay ang naiwang electric stove. Ang cause of death nito ay carbon monoxide poisoning. Dineklara ito bilang accidental fire. Hindi naman napigilan ng mga pangyayari si Kanae para mag-reach out ulit sa ibang middle-aged man online. Isang message ang natanggap ng dalaga noong July, galing sa isang forty-one years old na binatang nagngangalang Yoshiyuki Oide na taga Chiyoda. Ang primary source of income nito ay nanggagaling sa pagpaparenta nito ng kanilang family properties. Dalawang araw pagkatapos nilang magkita, mas naging seryoso ang kanilang relasyon. In-announce din nila ang planong pagpapakasal.
Isa sa mga naging kasunduan ng magnobyo na magta-transfer ng thirty thousand dollars ang lalaki sa personal account ni Kanae para mabayaran muna nito ang kanyang graduate school tuition bago sila magpakasal. Noong August five, two thousand nine, nagbiyahe ang magnobyo papunta sa Fujima kung saan naninirahan ang ina ni Oide. Plano rin nilang manatili doon ng tatlong araw. Natagpuang walang buhay si Yoshiyuki Oide sa loob ng kanyang nirentahang sasakyan. Agad na naghinala ang mga pulis na ito ay posibleng murder dahil hindi nila matagpuan ang susi ng sasakyan. Nang ma-autopsy ang katawan nito, nalaman na ang dahilan ng pagkamatay nito ay carbon monoxide poisoning. Ni-review ng mga otoridad ang C C T V sa naturang parking lot. Doon nila nakita ang isang babae na papalayo sa crime scene. Dahil limitado ang anggulo ng nakuhang footage, hindi nila agad na-identify ang babae. Kinumpiska rin ng mga otoridad ang computer ng lalaki, kung saan nila nakita ang conversation nito sa babaeng nagngangalang Sakura Yoshikawa. Ayon sa statement ni Kanae, nakilala niya ang lalaki isang araw bago siya na-capture ng C C T V sa Fujima parking lot. Pinahayag din nito na posibleng merong ginawa ang lalaki sa sarili nang iniwanan niya ito. Dahil sa ilang evidence na hawak na nagkokontradict sa pahayag ng dalaga, nag-launch ng mas mabusising investigasyon ang Saitama Prefectural Police. Nakilala naman ni Kanae online ang hindi pinangalanang lalaki noong September fifteen. Nagpakilala siya sa forty years old na lalaki bilang American student na nag-aaral ng culinary sa Japan. Nahulog ng husto ang lalaki nang sinabi ni Kanae na handa niyang isakripisyo ang lahat makasama lamang ito. Binigyan siya nito ng seventeen thousand dollars para pambayad di umano sa school tuition nito. Lumipat din ang dalaga sa bahay ng kanyang bagong nobyo sa Chiba na forty kilometers east sa Central Tokyo. Hindi inaasahan ni Kanae na darating ang kapatid ng nobyo noong September twenty-three at mamamalagi sa puder nila sa loob ng ilang araw. Sinubukan nitong kumbinsihin ang kapatid na hiwalayan si Kanae dahil hindi niya ito gusto para sa kapatid. Lalo itong naghinala sa intensyon ng dalaga sa kapatid nang malaman kung paano sila nagkakilala at ang amount ng perang naibigay dito. Inaresto ng mga pulis ang thirty-four years old na si Kanae Kijima noong September twenty-five sa kasong fraud nang ireklamo ito ng kapatid ng kasalukuyang nobyo. Nang ni-search ang bahay na kanilang tinitirhan, natuklasan ng mga pulis na lahat ng alarm devices ay mga disable. Nakita rin sa posesyon ng dalaga ang iba't ibang klase ng gamot na ang side effect ay drowsiness at ilang sedatives drug na nagpapabagal ng brain activity ng isang tao. Nadiskubre din ang history ng online purchases ni Kanae, kabilang dito ang ilang beses na pagbili niya ng electric stove na katulad ng mga natagpuan sa ibang crime scene. Sinasabing meron pa itong dalawang bagong biling kalan na nakita sa tirahan ng current boyfriend. Ayon sa mga nakalap na evidence laban kay Kanae, ito ang naging prime suspect sa pagkamatay ni Yoshiyuki Oide. Nagsimula ring imbestigahan ng mga pulis ang mga hindi maipaliwanag na pagkamatay ng mga middle-aged man na connected kay Kanae. Muling sinampahan ng seven counts of fraud ang dalaga noong January twenty ten habang patuloy pa rin na kumakalap ng evidence laban dito.
Formal na kinasuhan ng murder si Kanae Kijima noong February twenty-two, twenty ten sa pagkamatay ni Takao Terada. Ayon sa investigasyon, namili ang dalaga ng electric stove online. Nagdala rin ito ng sleeping pills bago pumunta sa bahay ni Takao noong January fifteen. Nidissolve nito ang dalang gamot sa pagkain ng lalaki. Nang nawalan ito ng malay, hinila ito ni Kanae sa kanyang silid, saka sinara lahat ng pinto at bintana sa buong kabahayan. Sinindihan din niya ang dalang electric stove, saka inilagay ang mga yonta na dala. Ito ay coal briquettes na normally ginagamit sa East Asia para sa pagluluto at source of heat sa mga residential homes. Bago lisanin ang naturang bahay, nag-transfer muna siya sa sariling personal account ng one hundred twenty-one thousand American dollars mula sa account ni Takao. Ninakaw din ni Kanae ang kanyang house key at computer. Naitalang umabot ng seventeen million yen o one hundred thirteen thousand American dollars ang nakuha ni Kanae kay Takao Terada. Isinampa ang mga kasong three counts of murder para sa pagkamatay ni Takao Terada, Kenzo Ando at Yoshiyuki Oide. Sinampa rin ang six counts of fraud, attempted fraud, at theft sa Saitama District Court laban kay Kanae Kijima. Nagsimula ang judicial procedures noong January five, twenty twelve at sinimulan ang consolidated hearing laban sa dalaga noong January ten. Lumalabas na noong gabi naman ng May fifteen, two thousand nine, pinuntahan ni Kanae ang nagpapagaling na si Kenzo Ando. Tulad ng dati, pinagluto niya ang matandang lalaki, pero this time sinamahan niya ito ng special ingredient na pampatulog. Tulad ng ginawa kay Takao, nang nakatulog na si Kenzo, hinila din niya ito sa kwarto at sinara lahat ng bintana at pinto. Inulit din nito ang paggamit ng electric stove at charcoal. Bago umalis, binuksan din nito ang bank account ng matanda at nag-transfer ng thirteen thousand American dollars sa sariling account. Ayon sa autopsy na ginawa kay Kenzo, meron itong mataas na amount ng sleeping pills sa kanyang sistema, gamot na hindi ni-prescribe sa kanya ng kanyang mga doktor. Sinasabing namang nagluto muna si Kanae at nilagyan ito ng sleeping pills bago umalis kasama si Oide patungo sa bayan kung saan nakatira ang ina nito. Pagkalipas ng mahigit isang oras na biyahe, unti-unti nang tumatalab ang naturang drug. Nakatulog ang lalaki pagdating sa isang parking lot sa Fujima. Binuksan ng dalaga ang dalang electric stove at nilagyan ng yontan o charcoal saka iniwanan sa loob ng sasakyan ang nobyo. Nakalimutan din nitong iwanan ang susi ng sasakyan. Ninakawan din niya ng four point seven million yen o thirty-five thousand dollars ang lalaki. Natagpuan ang walang buhay na katawan nito sa loob ng sasakyan noong August six, two thousand nine. Nagplead ng not guilty si Kanae during trial. Sinabi rin ng dalaga na ang pagkamatay nito ay accident o personal niyang desisyon na tapusin ang kanyang buhay.
Ayon sa prosecutor, tinatarget ni Kanae ang mga single middle-aged man na merong high-paying job na nakakaramdam ng social pressure. Alam din niya ang karakteristik at pangangailangan ng mga ito. Nag-a-adapt din si Kanae sa bawat sitwasyon at iniiba ang kanyang backstory depende sa pagkatao ng kanyang biktima. Nagpapanggap ito bilang babaeng naghahanap ng true love, bilang nurse, talented pianist, at pet store owner na mahilig magluto. Sa kabilang banda, ayon sa defense team ni Kanae, ang mga perang natanggap niya mula sa mga lalaki ay ibinigay voluntarily at ang kanilang pagkamatay ay dahil sa accident at suicide. Wala rin di umanong matibay na evidence laban sa dalaga, kaya dapat itong mapawalang sala. Pagkatapos ng one hundred days of trial, napatunayang guilty sa three counts of murder si Kanae noong April thirty, twenty twelve. Sinentensyahan siya ng death by hanging. Naghain ng apila ang kampo ng dalaga ng kaparehas na araw. Ibinasura naman ng Tokyo High Court ang apila nito noong March twelve, twenty fourteen. Nang kaparehas na araw, nagdesisyon itong isubmit ang kanyang apila sa Supreme Court. Nagpakasal din si Kanae noong twenty sixteen at pinalitan ang apelyido nito sa Doi. Binigyan naman ng pagkakataon ni Yoshinobu Onuki na head of Supreme Court na dinggin ang apila ni Kanae. Itinakda ang kanyang opening session noong February ten, twenty seventeen. Ayon sa defense, ang mga lalaki ay nag-commit ng suicide na pinabulaanan naman ng lahat ng evidence na hinain ng prosecutor. Dahil dito ni-dismiss ang appeal ni Kanae noong February twenty-two. Ayon kay Supreme Court Judge Yoshinobu Onuki, ang pagpatay ay intentional and extremely malicious, kaya ang kanyang death sentence ay officially confirmed. Si Kanae Kijima Doi, ang panglabing limang babae na nasentensyahan ng kamatayan sa Japan post-war period. At siya din ang kauna-unahang babaeng na-convict gamit ang trial by jury system. Mula noong twenty nineteen, nakakulong si Kanae sa Tokyo Detention House Death Row habang naghihintay ng kanyang execution. Sinasabing posibleng involved din si Kanae sa tatlo pang suspicious death tulad ng pagkamatay ng hindi pinangalanang journalist na nasagasaan ng tren noong May two thousand four, ang pagkamatay ng forty-seven years old na trucker na si Kazumi Yabi noong April eleven, two thousand nine. Ni-declare itong fishing accident. Namatay naman sa suffocation ang fifty-three years old na si Hideki Maruyama, natagpuan ang katawan nito sa Chiba River. Posibleng involved din ito sa iba pang kaso ng fraud. Ang dalawa dito ay nangyari noong December two thousand eight. Nakakuha siya ng one point three million yen o eight thousand dollars sa forty years old na lalaki sa Shizuoka Prefecture at one point nine million yen o twelve thousand dollars naman sa fifty years old na lalaking taga Nagano Prefecture. Isang forty-one years old na lalaking taga Tokyo ang nakuhanan rin ni Kanae sa halagang four hundred million yen o mahigit twenty-six thousand dollars.
Sinasabi namang umaabot ng eight point four million yen o mahigit fifty-five thousand dollars ang halagang involved sa attempted fraud na kaso ni Kanae na nangyari noong taong two thousand nine. Ang kasong theft na sinampa kay Kanae ay dahil sa pagnanakaw nito sa isang forty years old na kliyente ng fifty thousand yen o three hundred dollars nang ito ay natutulog kasama ang babae sa hotel. Hindi maikakaila na tulad ni Kanae, marami din couple ang nangangarap na magkaroon ng marangyang buhay at magagandang gamit. Pero normally ito ay tinatamasa ng karamihan dahil sa kanilang pagtutulungan at pagsisikap. Huwag nating tularan si Kanae Kijima, ang tinaguriang Japan's Marriage Hunting Killer o the Konkatsu Killer.
Japan's Marriage Hunting Killer o the Konkatsu Killer.